Subukan namin ano, mag-grocery nga. Ayan. Kaya si Missus namin mag-grocery sa Marathon pagkatapos ng simba. Ayan. Kaya sinamahan ko. Ayan o, ang dami niyang pinamili eh. Oh. Puno, isang trolley. Halo-halo yan. Ano. Eh, bilisan nyo dyan at kami naman. Bagal ninyo dyan eh. Ayan. Picture-picture muna rito. Marathon in Tuguegarao. Dalawang branches dito sa Tuguegarao. Yung isa malaki, yung isa maliit. Pero dito kami sa may malaki. Ewan kung ano street yun. Ayan. Ayan. Ito, ang huling pakinabang sa Madre de Agua. Yan. Diba pinasok ng baha, dalawang beses na pinasok ng baha. Eh, pinatagal ko muna kasi baka kako meron pang mabuhay. Wala, talagang ano, walang tumubo. Ayan oh. Madre de Agua yan. O, ayan. Ayan ang Madre de Agua. Na ano, natubigan. Halos tatlong buwan na may tubig yung puno. Kaya ayan. Nabulok. Eh ngayon, natuyo na. Kaya ang huling pakinabang dito ay panggatong. Huling pakinabang, panggatong. Yan. Yan ngayon ang aking Madre de Agua. Oh. Panggatong siya ngayon. Yan siya. Wala. Hindi ano. Hindi siya dapat kung magtatanim kayo yung hindi siya nababahaan. Pwede sigurong nababahaan pero kwan mga tatlong araw lang, okay lang yon. Pero yung tatagal ng apat na buwan, eh, mabubulok. Mahina ang ugat. Wala eh. May mga pasunod ako dong tanim. Wala pa yatang thirty piraso.
Kasi kahit yung kinukuhanan ko ng pantanim, eh, walong piraso yun, walong puno na malalaki. Yung medyo maliliit doon, eh hindi rin tumagal. Namatay yung tatlo. Kaya ang natitira na lang doon yung lima, yung matataas. Hindi naman agad makuhanan ng dahon dahil nga pinagaganda pa. Buti hindi pinutol ni Manong Carling yung may-ari ng uh, resort. Doon ako kumukuha eh. Huling pakinabang. Yan ang huling pakinabang sa Madre de Agua. Panggatong. Bahay ng manok. Ano ito? Bahay ng manok. Ayan o. Bahay ng manok. Yan ang bahay ng manok. Oh, ginagawa ngayon. Kasi inobserba ko kahapon, dumudulas to kahapon ito, to, to, dumudulas. Kaya alanganin ako. Ngayon ang ginawa ko ito. Ayan. Ito, to, to, alambre. Oh, ayan oh. Binutasan ko dyan. Binutasan ko dito para matibay. Yun, hanggang doon. May mga butas yan, madilim eh. Wala kasing araw eh. Ayan, butas yan oh. Binutasan ko dito. Yan. Ganun na mangyayari niyan lahat. Ayan. Oh, di ba? Oh. May alambre siya. Butas, butas dito. Total meron na mga drill eh. Ginamitan ko ng drill. Kasi nga kahapon umakyat ako eh, oh, dumudulas eh. Oh, pagka, pagka ganyan ka ako, alambre, eh hindi dudulas yan. Yan, ganyan. Butas dito, butas dito, tali. Kahit ito, wag nang butasan. Yan ang bahay. Oh, bahay ng manok. Oh, yan siya. Hindi pa, hindi pa tapos. Oh. Yan ang bahay ng manok. Oh, di ba? Oh, ganyan lang. Oh, nilinisan pala rito ni Manong Nestor eh. Naglinis dito si Manong Nestor kahapon eh. Ah, kanina pala. Linis siya dito. Oh, yan siya. Oh, di ba? Okay ba yan? Oh, merienda kayo. Yan, binigyan ko ng merienda. Merienda nila, saging.
Merienda nila saging. Yung Brahma na yun, parang iitlog na ito eh. Ito, Brahma na ito. Ano, itlog ka na? Brahmatic. Ha? Yan yung Brahma eh. Parang iitlog na siya eh. Naghahanap na siya ng kanyang pugaran. Yun ang asawa niya, yun, sa loob. Pero ito nakalabas eh. Oh. Brahma! Pasok ko dyan sa loob. Yan, Brahma yan, Brahma. Oh. Mamaya, mamaya na kayo kumain. Mga gutom na naman, sumusunod na naman sa akin eh. Kumukuha kasi ako ng pamposte ron sa kabila. Yun. Pambahay nila. Mamaya, mamaya pang kain ninyo. Yan muna inyo, yung merienda muna nyo, merienda. Merienda muna kayo dyan. Magmerienda muna kayo dyan. Oops, unti-unti nang nabubuo. Unti-unti nang nabubuo ang bahay ng manok. Ayan. Ito, hapunan. Sa ngayon, hapunan pa lang hanggang doon sa kabilang yan. Hapunan. Dahil maliliit pa sila. Pag yan eh, nagtagal na, gagawin ko na yung ano. Gagawin ko na yung, uh, yung itlogan. Oh, ayan siya. Unti-unti na siyang nabubuo. Hindi makagawa doon sa kulungan ng manok. Maulan, maulan ngayon, maulan. Kanina pa eh, alas kwatro eh. Ano oras na ngayon? Mag-alas onse na. Nag-alis lang ako. Kaya pumunta ako kanina doon sa taniman. Eh, nag-alis lang ako ng konting damo kasi medyo malambot yung lupa. Kaya nakakuha ko ng damo. Pakain sa mga manok. Eh, hindi man makagawa doon sa ano, sa bahay ng manok. Dahil maulan nga. Maputik.
Nagawa ko na kahapon yung ano eh, yung kanilang uh, patungan. Nilagyan ko sila ng patungan nila eh. Para kung sa gabi, doon sila, doon sila ano, tutulog, doon sila hahapon ba sa gabi. Pero hindi ko pa nilalagay yung yero. Balak ko kahapon ilagay yung yero kaso wala pa yung pang ano, pang tali. Ngayon sana mailagay yung isang pirasong yero. Wala eh, umuulan eh. Ay, okay, hanggang dito na lang po muna. Comment lang po, subscribe, at hit the notification bell. Samahan nyo na rin ang share at uh, para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie ay uh, pindutin lang po ang notification bell para updated kayo sa mga videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!